Guni-guni TV.
Magandang araw po sa inyong lahat. Sana maibigan niyo ang kwentong ibabahagi ko sa inyo. Sa isang maliit na isla sa Visayas, may isang alamat na kinakatakutan ng mga mangingisda, ang tungkol sa aswang sa dagat. Ayon sa matatanda, hindi lahat ng aswang ay lumilipad o naglalakad sa lupa. May ilan na mas piniling manatili sa kalaliman ng dagat. Naghihintay ng mga naliligaw na bangka upang gawing hapunan. Isa sa mga hindi naniniwala sa kwentong ito ay si Mang Temyong, isang veteranong mangingisda. Alamat lang yan, sabi niya tuwing may nagpapayo sa kanyang huwag mangisda tuwing hating gabi. Walang halimaw sa dagat, kundi gutom lang natin. Ngunit isang gabi, napatunayan niya kung gaano katotoo ang alamat. Bisperas noon ng bagong taon. Dahil matumal ang huli ng isda sa umaga, naisipan ni Mang Temyong na pumalaot ng mag-isa sa laot kahit 10 oras ng gabi. Huwag kang pupunta roon, Mang Temyong, babala ni Kapilo, ang pinakamatandang mangingisda sa isla. Kapag hating gabi, bumabangon ang aswang sa dagat. Napailing lang si Mang Temyong. Mas takot ako sa gutom kaysa sa aswang. Kaya kahit walang kasama, itinulak niya ang kanyang bangka papunta sa mas malalim na bahagi ng dagat. Tahimik ang gabi at tanging langitngit ng kahoy ng bangka at tunog ng alon ang maririnig. Sa ilaw ng buwan, kitang-kita niya ang kumikislap na tubig. Sobrang linaw, kitang-kita mga isda sa ilalim.
Pero habang lumalalim ang gabi, napansin niyang parang walang isda sa paligid. Walang anino ng bangos, walang tilapia. Kahit anong hila niya ng lambat, wala siyang mahuli. At saka niya narinig ang isang bagay na nagpabangon ng balahibo niya. May tumalon sa tubig, parang isang malaking isda. Pero masyadong malakas ang tunog ng pagbagsak. Tinapat niya ang kanyang lampara sa tubig. Sa ilalim, may naaninag siyang isang malaki at maitim na anino na umiikot sa paligid ng kanyang bangka. Napatayo siya. Ano yun? Maya-maya, biglang lumitaw ang isang nilalang mula sa tubig. Sa una, inakala ni Mang Temyong na isa lang itong malaking isda. Pero nang mapatingin siya ng mas maigi, halos mabitawan niya ang kanyang lampara. Ito ay isang nilalang na kalahating tao at kalahating isda. Ang katawan nito ay mukhang sirena, pero ang mukha ay hindi pangkaraniwan. Ang balat nito ay kulay abo. Ang mata ay sing-itim ng alkitran. At ang bibig nito ay punong-puno ng matutulis na ngipin. Sa wakas, bumulong ang nilalang. May dumating. Nanigas si Mang Temyong. Hindi lang basta sirena ang nakita niya. Isang aswang sa dagat. Mabilis niyang hinablot ang kanyang sagwan at sinubukang umatras. Pero bago pa siya makakilos, lumundag ang nilalang sa bangka at napahiga siya sa takot. At sa isang iglap, naramdaman niyang hinawakan siya ng malamig at madulas na kamay nito. Matagal na akong gutom, bulong ng aswang. Bumubuga ang mabahong hininga.
Mabilis na dinukot ni Mang Temyong ang isang balisong sa kanyang bulsa at sinaksak ang kamay ng nilalang. Sa gulat niya, tumunog ang balat ng aswang na parang bakal. Hindi ito nasaktan. Bagkus, lalo itong ngumiti at mas lumapit sa kanya. Alam ni Mang Temyong na hindi na siya makakatakas kung hindi siya lalaban. Sa isang mabilis na kilos, hinagilap niya ang isang bote ng suka at itinapon ito sa mukha ng aswang. Napasigaw ito sa sakit at napaatras ito. Nagliliyab ang balat sa asido ng suka. Hindi na nag-aksaya ng oras si Mang Temyong. Kinuha niya ang kanyang lambat at ipinulupot sa nilalang. At buong lakas na itinulak ito sa tubig. Sumigaw ang aswang habang lumulubog. Pilit na pinupunit ang lambat gamit ang matatalim nitong kuko. Pero hindi ito nakawala. Dali-dali niyang binuksan ang makina ng bangka at humarurot pabalik sa pangpang. Kinabukasan, sinabi niya sa mga taga-baryo ang nangyari. Halos hindi siya makapaniwala sa kanyang sariling karanasan. Pero nakita niya mismo ang aswang sa dagat. Ngunit nang bumalik sila sa laot para hanapin ang katawan ng nilalang, wala silang nakita. Tanging pira-pirasong lambat ang natagpuan nilang palutang-lutang sa tubig. Simula noon, mahigpit na ipinagbawal sa isla ang pangingisda tuwing hating gabi. Pero kahit na may babala na, may ilan pa ring mga matitigas ang ulo. At isang gabi, isang bangka ang hindi na nakabalik sa pangpang. Sa dagat, sa ilalim ng tubig, may isang pares ng itim na matang nakatitig sa kanila. At sa isang bulong ang naririnig sa hangin, matagal na akong gutom. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.